may buntag mga kaisinan ko ng Kristo unay nagsangyaw pa nga nag nga magtuulan ta sa Diyos mahalagulay buhat o may buhat luwas ka biblical ba na siya naputulungan mga isoon bilit no natay lima ka verse nga atong ipa utloon na ato nga makasabot ang nasig sa na mga isoon una kung niyon sila nga pagtuulang luwas na nang no, sama na sa Tiago 2.19 may iksuon na ang demonyo, ang yawa, ang tungo sa Diyos, nagkurog pa kayo. Yan, yeah, ang ng yawa. Dili. Ito ang verse. Ito ay katulik ka ang opat. Nung no, yan po sa Tiago 2.14, 24, 25, na nagsunti niya sa katurusi makaluwas pa kaniya ang paktu lamang dili ganyan sa batikwato ng ingon na isipon sa Diyos gumayo ang sa katawo pinagi sa mga may buhat dili siya pagtuo lamang sa beti sa isang sao ingon na kung maingon na patay ang lawas na wala na espiritu patay ang sabah pagtuo kung wala ay buhat niya ang ikali mga verse mo iso kining 1 Corinto 3 sa ingon na bisang nakapagtuo kung makabalahin sa bukid apan kung wala kay gugma wala ay kaposlanan kung hinaot na patay gamay na napaampit mayroon ni Kristo.